Ah, magandang tanghali po sa inyo lahat. Ah, ang i-share ko naman po sa inyo ay yung orasyon kontra discomunion ng Diyos Ama para sa di mahigupan ng kapangyarihan. Sana po ay kumuha kayo ng isang papel at notebook at uh, isulat po nyo ito. Napakabisa po ito mga i, i, i- i-upload ko sa inyo o binabahagi ko po. Sana tangkilikin mo nyo ito. Orasyon kontra diskomunyon ng Diyos Ama para sa di mahigupan ng kapangyarihan. Una sa lahat po ay magdasal po ng Ama namin, Aba Ginang Maria at Luwalhati at isunod po ito. Sana po bago ko sambitin ng orasyon ay sana po mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo sa susunod kong video. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon. Jesus, Jesus, Jesus Maria, ihipo, iluwas, iluluya, aliluya, aliluya. Jesus, Jesus, Jesus Maria, ihipo, iluwas, aliluya, aliluya, aliluya. Jesus, Jesus, Jesus Maria, ihipo, iluwas, aliluya, aliluya, aliluya. Three times pong uusalin sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig at po sa dibdib pakrus. Uh, sana po tangkilikin po niyo ito at marami po akong isi-share sa inyo na mga orasyon. Maraming maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe.